Yeah. Ooh, yeah. Ba't ka ba nagtataka? Alam mong totoo, mga sinasambit ng labi di nagloloko. Kahit nahihirapan na ay kinakaya ko. Tanong ko lang, ako nga ba talaga ang gusto mo? Kung sakali lang ay sana wag nang pahirapan. Alam ko din naman na ako ang iyong kailangan. Kapag ika'y nalulungkot laging tinatawagan. Gusto ko lang naman mayakap ka at mahawakan ang mga kamay mo kapag ikaw lang mag-isa. Habang naglalakbay kasama ka walang iba. Iba yung amat ng pagmamahal mo na dala. Ang tanging panalangin ko ay huwag kang mawala. Alam ko naman na minsan sa'kin nagagalit ka, huwag mag-alala, sa'yo lang naaakit kahit na madami dyan. Babaeng lumalapit sa'kin ay nag-iisa ka, sa aking puso di mawawala. Kaya sana naman iyong pagbigyan ang aking mga kahilingan. Ikaw lang naman, ikaw lang naman, babae kong kinahiligan. Kaya sana naman iyong pagbigyan ang aking mga kahilingan. Ikaw lang naman, ikaw lang naman, babae kong kinahiligan. Ang tanging hiling ko lang naman ay maging akin ka't kasama sa tagumpay. Gusto ko sabay na aangat. Basta para sa'yo alam mo na handang gawin lahat. Hindi magagawa na magloko sa'yo, laging tapat. Basta sana magtiwala ka, bibilin lahat at di gagala ka. Sana'y huwag ka na sa akin maghinala at sa aking mga sinasabi maniwala ka. Ikaw lang ang babae na gusto kong makasama. Hindi na ko iibig kung ika'y mawawala pa. Nakakawalang gana pag di kita kasama, kasi ikaw lang ang sagot sa aking mga sana. Binigyan mo ng buhay ang mundo kong puro drama. Kahit nahihirapan ay patuloy umaasa. Alam ko naman na meron din akong pag-asa. Sana naman bigyan mo na ako ng tsansa. Naman iyong pagbigyan ang aking mga kahilingan. Ikaw lang naman, ikaw lang naman, babae kong kinahiligan. Kaya sana naman iyong pagbigyan ang aking mga kahilingan. Ikaw lang naman, ikaw lang naman, babae kong kinahiligan.
No, you don't wanna play me, 'cause I'm the one, 'cause I'm the one. No, you don't wanna play me, 'cause I'm the one, 'cause I'm the one.